Mga divers, may bagong guest naman kami ngayong tatlo. Yan po, ito po tatlo. Dah. Yusa ni Brax, oh.
Sigap.
Umiilaw. Brax, dive ka Brax.
Yes, driver mga drivers. Kinilaw, kinilaw.
Unsa kilaw?
Kami kinilaw.
Kaon ni ka kinilaw, sir? Ha?
Kinilaw.
<laughs> Kaon.
Yo, tomorrow ba? Ikaw diyo?
왜? 아까도 여고 왜? 원사 왜? 이거 갖고 봤대, 이거 갖고 together 봤대?
<laughs> Siya together, sir. But <laughs> sa nga lang sa English lang <laughs> lungon brad. <laughs> Dusindanas sa dusindanas.
Tol.
Eh?
Meron
You uh, what color paint, sir?
에어도 체크하시고.
Yan, ito po yung tatlong guest namin ngayon, no?
Expensive.
Suot muna siya ng pins, mga divers. Ayaw niya kasi magpatulong. <laughs> Ito lang tatlo muna ngayon. Bukas wala naman kaming guest bukas, no? Kaya another relax na naman. Yan. Malakas pala yung current, mga divers.
어, 저루 세다.
Yan.
어, 저루 세다.
Oh, suruh sana. Oh, suruh sana.
Yung tatlo, no?
어, 저루 세다.
Grabe.
Oh, suruh sana.
Bukas, ah, dalawang araw wala guest. Tapos, ah, siguro magdi-day off muna ako.
어허.
Dalawang araw. Day off na naman. Isang araw lang tong tatlong guest na to, mga divers. Isang araw lang po sila mag-diving. Lahat. Itong tatlo, ah, ano po, veterano.
어, 저루 세다.
Yan. Rusita ba?
너 들어가서 레오가 해야 돼.
Okay.
자, 내려오시면 잡으세요. 좀 잡으세요.
Grabe. Sobrang lakas ng current mga divers. Yan, hawak muna kayo dyan, hawak.
좀 떨어질 거니까 미꾸라지 자주 자주 하니까.
Hawak muna kayo sa lubid mga divers.
들어가서 들어가 들어가. 오,
하나, 둘, 셋.
Tuyod lang tiil.
어, 잡으세요.
White tugnaw, Brax.
또 가요.
<laughs> Grabe, ang lakas ng current. So, okay, Brax.
Lakas ng alon mga divers.
Alon o current.
Makaroon na.
<laughs> Ayan. Sumisip pa pong tatlong guys namin, no? Kasi Brian nakapalutang pa. Nakalutang-lutang pa si Brian. Kasi inayos pa yung mask niya. Yan. Uh, sana po mga divers, no, hindi po kayo magsawang sumuporta po. Uh, paki-follow at paki-subscribe at paki-share po Eugene Divers Vlog po mga divers. Sana po matulungan nyo po ako, no, para uh, makatulong rin ako sa pamilya ko at saka sa ibang tao pong nangangailangan ng tulong po. Ayan. Kaya balik naman kami ngayon dito sa ano, no, uh, Marigondon Cave. Yan. Lagi namin itong binalik-balikan yung Marigondon Cave mga divers. Yan. Kaya sobrang ganda kasi yung cave dito mga divers. Sabi nila kasi hindi pa po ako nakapasok doon. Uh, sana po no makapasok rin ako doon, may magamit po ako na GoPro. Kailangan ko kasi magamit ng GoPro doon sa ano po, Mari, sa cave, para may magamit po ako sa pag-video doon sa ilalim ng cave po. Kung ano ba kaganda doon. Sana po makasama po ako lang sa pag-diving doon. Ah, ayan. So, ang gandang place dito. Ayan. Ang taas ng white sand po dito mga divers, yan, no? Punta doon. Oh. Grabe, sobrang haba po.
Medyo tahimik pa po ngayon kasi uh, balik trabaho at balik eskwela po ngayon, no? Lunes. Kaya konti lang pong naka-island hopping at saka diving dito. Iwan ko lang kung marami ba doon sa Hilutungan kasi destination na, second destination namin ngayon. Um, pahilutungan po kami mga divers. Yan. Okay naman yung panahon. Hindi naman masyado malakas yung alon. At saka hangin po, hindi masyado malakas ang hangin. Yan. Kayang-kaya to namin. Yan. Ito yung bangka namin, oh. Kunti lang yung tangki dinala namin ngayon kasi uh, bali uh, lima po lahat ng diving. Ito lang pong tangki dala namin ngayon mga divers. Yan. Uh, ila, pa ilan-ilan lang bangka dito, no? Isa, dalawa. Ah, andun sa likuran yung dalawa, apat, tapos sa amin lima lang ditong bangka, no? Lima lang naka-diving dito sa ano po, Marigondon Cave. Yan. Ang iba do, ang iba papunta doon sa ano, P C R. Siguro uh, inter-island, inter-Mactan lang siguro sila mag-diving ngayon mga drivers, no? Yan. Yan. Grabe, no? Sobrang gandang panahon ngayon. Hindi masyado malakas yung init. Hindi malakas masyado yung hangin. Ito po yung pinakatapis namin na panahon mga drivers, no? Hindi, hindi maginaw at saka hindi naman mainit. Good na good po yung team panahon ngayon, no? Yan. Yan. Dito naman tayo sa Marigondon Cave. Ang dami palang dive shop dito mga drivers, no? Yan. Yan. Yan po. Uh, ayan po, ang dami, oh. Oh. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam. Oh. Siyam na dive shop po naka linya dito sa Marigondon Cave mga drivers. Yan. Okay, thank you, thank you, thank you, thank you for watching mga drivers.